Oo, oh, adi kita yan na di dito na sa kubitong campus itong tanawan School of Craftsmanship and Home Industry So nagsarit na kita kan Sir Olino ano? An era school principal Nagatagya po ng katugutan So adi kita yan na di dito na era Pahaon na ka mo? pa Tarig niyo yung sura na libre Wow Ito yung karoyag na sura Tag 20 Pero din yung tanan Napolo, ay sa... Ayan e, eh, yes! pera ka mo, pera. Ma Mana, iguli na lahat 20, Balik ka 2 -si ka. 2C, -si, 3 na. Mm, 300 ano. lang. 15, 15 in e, eh, inin. Nakuha ka mo ng 1, 10. Mga utang, yan di mga pansik. 15. Balit tag-10 15. 150. Lapulo. 14. 14 ito na. Oh, siya. Thank you. <laughs> no, thank, thank you. Thank you. Thank yeah. you. Yeah. Bainti bainti yeah. po ni din ni May datag 15, may datag 10. Sa kulop nagtikang, das, tapos yan na. Tapos lunis, yeah. uh, may datag kaya yeah, pong kakantuan ng eskwilahan. Wow. Tama na salamat ay eh, pamilya kaya yeah. po. panim. Kala na si Lord. Diyos magbalos. Uy, oh, ay, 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 Good ay, Good ay, good, good morning! Good morning! Good morning! Today is September 20, 2024 o oh, time check alas 12.05 o oh, adikita yan na adi dito na sa kubitong Campus itong Tanawan School of Craftsmanship and Home Industry or TCHCI so nagsarit na kita kan Sir Olino ano an era school principal naghatagya po ng katugutan So adi kita yan adi di iton era parehas ang dito ba ha, binubuhat o maghulat-hulat kita di dito ng era kuan mga estudyante man adi ah hello mapahingat tulok pwede magpakian ha okay lang nangaon na ka mo karig niyo yung sura na libre ano tiyo karuyag na sura oh, ano tiyo adi o oh, sige tag 20 o sige na pila pira ka mo Dali. Oo. Oh. Sige na, pila. Kamu, na na. Oo, dali, dali. Ikaw ayun na pagbayad, gihap. Libre ito, ha? Oo, dali. Iha pa lang, ha? Oo, iha pa, iha pa. Oo. iton, iton 100. Lima, ano? Oo, oh, sige, birahi. birahi. O, pero taon hindi nga tanan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 So, 11 nga tanan Oo Ah, 11 Ikaw, munang-auna ka mo Natagan na, pera'to nga tanan Natagan na Aray pa, hindi na Napolo, hindi na Hindi hmm. na, hindi na Ni Polo. Para sa payan. Salamat kita ni sponsor. Oh. Uy. Hey. Ay, ani pera kamu, pera. Ani pera kamu. Pera kamu. Sa duha to lo Hala na. Libre man la ito. Ano? Ay. Palit ka. Ay. Ma mana, iguli na lang 20, balik ka dusi ya. Oo. Ikaw gihap, nagpalit ka. Oo, ibalik na lang hiyat bali dusi 13 na. Oo. Oo, 13. Okay. Ari <laughs> sa payan. Ano, kadin na. Don't be shy. Ala na. Ore, ore niya. Mo ida na aw. Ayan na pa. Oh, 14. 14. Libre lang ito doon. Ayan Ikaw ka 14, 15. Wala ka 15. Pera at 15. Pera at 15. Ha? Pera? Or 300. Okay, mabayad kita, na anay, ha? kay may dala naton sinisiri nga 800 yana oo 800 mabayad kita ma 300 oo oh. may dala pa naton mm. 300 ano ha ako gad lang iubos nga sangkay sangkay to nyo <laughs> kaya anong oray ka makakilala <laughs> okay. Okay. Oh. Ito oh. <laughs> Itin ini tak iti biru ini. Itin. Oh, oh ini Kadi na, nak kong kamu Kadi na. Kau, uh. Kadi. Oh, one. Dali. Sina, one. 1. ito, Libri. Dali, one. One. Two. <laughs> two. Three. Four. Sige na. Four. Four. Ayun, nagkako na Four. Five. Oh. Oh. Six. Yeah. Seven. Hello. Ano? Eight. Eight. Ano? Hindi na yun na hello Eight. Nine. Nine. Ano? Ano? Kaya na. Nine. Oh. Ten. So ten. Ang 15 utang, pero ang utang. 5 utang, 5 utang, 5 utang, 5. 5. 15. lima. ang utan kan 550, 5. Ito, bali na man natan to. So lima. lima. Oh, limang utang, yung limang pansik. Pero man nagto. 75. 25 good so 100 yata nan ah adi asan sukli ako on 400 <laughs> tagpira ni ukuan tagpira ni atin eh <laughs> tag 5 tag hinoyot <laughs> Makuan hiton ha makuang kamon hiton dili dili mo ito dili <laughs> pala sige na <laughs> Oh, thank you. Pero ng bali ito ng tanan. Oh, Jesus, sa duha. Oh, kadi na pilit ni? Duha. Duha. Tulo. Hmm. Tulo. tulo sige na, tulo. Upat. Salamat sir. Pero sa yan dire na akong Hmm. Onom. Dina. Adi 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 Dina tadi. Onom. Itu. Oh. Walu. Hmm. Ya Walu. Siam. Ya. Unsi. Dosi. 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 30. 10. Ito one fifty, one fifty, Hmm. 15. Oh, 150. 150. Oh, 150. Okay. Ano na. Ano na. Ah, pa. Biruhin naman. Oh, ala ha. Mahihap kita malima. Mahihap kita malima. Or oh, diri. Pirat, pirat kuan. Lima na. It, po, lo, 200. Oh. Ah, first 10. First 10. Dali, pila ka mo din ni. Raise your hand. Libre la. O oh, sige na, dili pila. 1, 2. two. Basta na po lo. Oh, operanin. Okay. Oh, Lapulo. 14. 14 nga to na, na, 14. So, wa, dali, 1, 2, 2 by 2, 2, basta mo ito ha. Upod <laughs> okay. na di, upod na di ha. So, hindi niya, 14 nga to na. Oh. Sige na, dali, ha, 14 nga to na, libre. Ah, Mamay, nalilibre ate. Oh, birthday niya. Sa niyo, birthday yan. Oh, birthday. Oh, po, mm. yan na nga, so, pera na, 14 ah. Oh, uh, Sir, thank you. Salamat. Salamat, sponsor. Salamat. Salamat, sponsor. Oh, alagat, alagat impostor. Tad, <laughs> tumakiyawa. Ayun. Nah. <laughs> oh, bali na <ha>? ko, <laughs> ha? 14 yung din yung video. Kung maabot ka mo din yun, ha? <laughs> Oo. Oh. oh, okay. So, 14, ha? Thank you, ha, iyo. Hmm. Ikaw, nakuha ka, adin 10 kaput <laughs> oh okay oh ha ada katur silaha gitu bay mag ha oh hindi na gida may suru man ya ya oh oh okay oh. oh. Sausa ha, usa usa la, oh, sausa. Oh, oh. <laughs> mm. oh, yeah. Okay na. Oh, oh, Ah, thank you ha. Ah. Okay na. Oh, thank you ayo. Hmm. All Alright. Alright. Okay. Thank you, Ayu. Ah. Selamat ya. Mm. Oh. Alright. Thank you, Ayu. Amo di sini tu. Bantu bantu ke apa ha. ni tiara di sini tuan? Tiara sura. Mai datang kinci, mai datang jis. Hmm. Ya, nak mana ni kegawas? Umpera lah tu nak tu nak Abdan. Oh Madin. Eh, kaya natin yung portahan para at mga panulay hindi magkasolod. Oo. <laughs> oh. may oh, mamay ka lang, kasi kagawa, sakto lang ito. Oo. Oh. So, oh. amod to, ano? Uy, yung kay. ka daw. Pero ang yung nakarawat? 5,000. mil, kadaw sa. Magkasawa na. Mga sawa na ka mo. O yung ba, gila na bukong sawa. Ang iskwila kami. Okay, wala Congrats, Tanawan team. Veteran Brighter Basketball team. O, oh. uh, so, ano kay? Ay! Ano kay <laughs> Amod to? So, nakagpambit kita. Sana, igin kuhan Igin paalayon. Oh, oh. Ah, di ah. Na, ay, oh. Ay, man yung nilisikit na no, Napila yung nilisikit na no, Wala ko Ah, hindi ah. rin naghihinog doon no, Nala, sige lang ko po ko po Ay Oh, nakapila yun ang didi Ah, matutuan na Ay oh. Ay, Brad <laughs> Oh So, nakag, nakagpa Hello, Hi, hi guys <laughs> So, amaton ano, natapos gihapon na uh, natin kuan anaton uh, aton yanak man, na si uh, na kakulop nagtikang das yanak, tapos ah, uh, lunis gihap an uh, may data gihapon um, kakadtuan nga eskwelahan oo kay makurit aton kuno pagdudronganon so kada eskwelahan baga sirim pa ano guti lang uh, pa maagi pero an an eight na ako na tunyo buli kan na yeah, kita mang kamano nagirishira o oh, ane ba intalong pagdiri man hi ara baga bagapan Mano pa man, ay mo nga nagpadangat han grass damo nga salamat no o oh, damo na salamat ay pamilya gihapon sharing panim bahala na si Lord Dios magbalos o oh, damo damo nga salamat ayo Again, Tigan kita dito ha Tanawan National High School O diri Tanawan uh, School of Craftsmanship and and Home Industry Oo oh, PCHC I si mo ba tanawan school at S o TS alak o ha Again, this has been your friend from another star in Iniyobo sa Sangkay. to Tunyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup-chup. Thank you.